Nako. Good morning, good morning, good morning. Nako po, nag-angkas na po tayo dahil nagmamadali po tayo. Yung kasama ko po, nandun na sa lugar na pupuntahan namin. Ito ay second time kong mag-angkas. <laughs> Kuya, buti nadaanan mo ako, kuya.
Oo nga eh.
<laughs> Wala akong anong ano na mag-angkas pero <laughs> grabe.
Pauwi na rin po kasi ako.
Ah, pauwi na rin. Ayan. Ayan, nag-angkas na po ako kasi yung hinihingi ko pong tao nandun na po. At kailangan na po ng nag-angkas na lang po ako. Ayan. Second time ko po ito mag-angkas. Kasi hindi po ako mahilig magmotor. Ayan. Pero po ito, papunta po ako ng UP Avenue. Madali lang naman yan. Joyride! <laughs> Dati kasi hindi mo ko mapapasakay ng motor. Ayan, angkas. Ay si kuya, sabi niya, sakay ka na at pauwi na rin ako. Ayan, thank you, thank you. Good morning, good morning. Sa mga nagmumotor po, mag-iingat po tayo ha, mag-iingat. Mag-iingat po tayo. Importante po ang nag-iingat. Thank you, God bless everyone. Malapit na po ako. Ito po ang advantage po pag nagmumotor. Pero mag-iingat din po kasi ang daming sasakyan. God bless, ingat po tayong lahat.